Pig-iimbestigaran pa hasta ngunyan kan otoridad ang nangyaring panhahabon sa sarong residensya sa Purok tres Barangay Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur maagahon kan nakaaging Domingo. Pasado alas onse nin udto kan mai-report kan tagharong ang insidente sa kapulisan. Basado sa investigasyon, may pigsiselebrar na okasyon ang pamilya kan manalisi ang dai pa nabibistong mahabon. Nalalay kan kawatan ang tulong mamahalo na cellphones, bags na may laog na personal na kagamitan siring kan I Ds, mga lyabe nin motorsiklo asin iba pa na pigkakarkulong abuton sa trenta mil pesos.
Pwedeng kakilala po ma'am ng mga biktima kasi alam niya yung labas-masok doon sa, kasi kung ordinaryo magnanakaw lang po eh, uh, kumbaga nahirapan din mag-gain ng entrance. Pero yung nagnanakaw po kasi is, mabilis lang pong ano eh, nakapasok yung nakalabas din sa bahay, parang minanman na yung ano, yung loob ng bahay na yun.
Saro sa mga pighihilingon niya na anggulo kan otoridad, ang posibilidad na inside job ang nangyari. Mayo kayang nahiling na indikasyon ng pulisya na puwersahan na nila og ini kan mga kawatan.
Yun po ang advice po natin na maging aware po ma'am, wag, wag, wag po silang mag-relax o wag, wag mawawala yung uh, security consciousness and awareness nila. Tulad nga po nito na meron, although hindi naman natin pinipinpoint, meron din kapabayaan dun sa ano po ng bahay.
May person of interest ng pigbabantayan ng kapulisan na pigtutukdo kan sarong testigo na nakahiling subuot sa sospek. Alaga dai pa ini pinangaranan kan P N P, huli ta kaipuan paninda nin mga dugang na detalye. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.